Hi guys! Good morning! So ayan, super aga ko nakaligo kasi pupunta ako ngayon ng school. May pasok kami. Pagkatapos ng sem break, ngayon may pasok na kami. Dapat kahapon may pasok kami. Kaso yung meron silang activity kahapon. Kaya na ano na naman yung schedule ng pasok namin. Kaya ayun, nandito ako sa tindahan kasi may bumili. Tapos sasabay na rin akong kumuha ng dadalhin kong snack para hindi na ako bumili sa school. Ayoko nang bumili doon. Kasi syempre, makamura ako pag dito na lang. Nagdala ako ng snack. Isang Fudgee Barr. <laughs> Tapos magdala ako ng isang junk foods. Ayan. Snack ko. <laughs> Snack ko sa school para hindi na ako bumili. So, ayan, medyo marami yung laman ng tindahan kasi kahapon namili kami ni Boss Stephen. Pero yung pinakauna na binili namin, pinaka-importante is bigas. Ayan. Binuksan namin yung alkansyahan namin para makabili kami ng bigas. Kasi yung tindahan namin, puro utang. Tapos yung butane. Kasi yan yung palaging, yan yung mabenta araw-araw. Tapos, ayun. Yan, punta muna ako sa kabilang bahay kasi si Theodore nagising na. Ha? May batang lumabas ng bahay. Ayan, what do you want? Ay, gusto niya daw ng mamam. Uy. Ayan. Yung papa niya kasi tulog pa. Kaya ayan, paglabas ko, lumabas din si Theodore. Ito na. Ito na. Bye-bye. Get inside na. Bye-bye po. Flying kiss, Mama. Flying kiss. Ay, kinukuha niya yung kinuha kong snack. Di niya maabot. Abutin mo. Ayan. <laughs> Yung dadalhin ko sanang pang snack. Ayan, oh, kinuha na ni Theodore. Oh, get inside na. Kadto na kang Papa. Punta ka na kay Papa. Get inside. Go to Papa ta. Sige na. Sus. Achoo! Achoo! Ew! Achoo! <laughs> Flying kiss, Mama, first. Mwah! Flying kiss. Mwah! Wow, Chichi. Hi guys! Good morning! So, ayan, katapos ko dun sa tindahan, nandito naman kami na sa bahay kasi nga kakain kami ng umagahan namin. Lalo na si Theodore ay nagmurtugo na. Kaya ayan, may kailangan na naman ng cellphone while kumakain kasi nga nagmaoy siya kasi maoy si Theodore kasi kinuha ko yung chichirya na aking babaunin sa school. Kaya ayun.
Yan, yung ulam namin is kagabi pa. Nagbili kami ng kalahating kilo, ay 1/4 siguro or kalahating kilo ng karne na buto-buto. Sinabawan namin kagabi. Ayan, may natira pa. Ngaon ta, guys. Ay, si Theodore. Nag-aano ako ng ibang lalagyan ng pagkain si Theo kasi nga, para alam ko kung madami na ba yung nakakain niya or hindi. Kasi pag sa pinggan lang ako kukuha ng isusubo sa kanya, hindi ko malaman kung madami na ba yung nakain niya. Ano. Si Stephen naman nandun sa tindahan. Nag-ano din, hindi pa siya kumakain naman. Nag-ano muna siya ng mga manok niya. Nagpakain siya ng mga manok niya. Thank you. Thank you, Lord, for this blessing. Mangaon ta, guys. Nagmamadali na ako kasi alas 10. On the way na yan yung mga teacher namin.
Yummy.
Yummy. Yeah, it's yummy. Sabi niya, ah, ah, ah. <laughs> Apa, subo na. Alam nyo, sinusubukan ko si Theo, pakain, kumain lang siya mag-isa. Kaso, ayaw niya. Gusto niya magpasubo pa rin. Yan, oh. Buto-buto. Hindi naman maghapon yung pasok namin. Kasi yung iba, module. May GC kami, sinisend lang doon. Kaya hindi everyday yung pasok namin kasi yung iba module. May pasok na last week, hindi lang ako pumasok kasi maulan siguro yun or ano. Hindi ko alam pala na may pasok nung araw na yun.
Mas gusto ko ako na lang magpakain kay Theodore bago ako umalis kasi para hindi ako mag-alala. Umalis man ako, at least nakakain si Theodore. Kasi minsan, pag si Tepin yung nagpakain, pag ayaw na ni Theodore, hindi niya na talaga susubuan. Kahit konti pa lang yung nakain ni Theo. Kaya pag ako, hindi naman, ano, si Theodore, pag sinubuan ko talaga, nakain yan. Ano? May hawak pa yan na apple si Theodore. Ayan, oh. May apple siyang hawak. Kumakain siya ng apple habang kumakain ng kanin. No choice siya kasi kailangan niya kumain ng kanin. Lalo na, yung gatas niya, ubos na. Yung mga nakaraang araw, dalawang beses sa isang araw talaga humihingi ng gatas si Theodore, nagpapatimpla. Eh, dati-dati naman, hindi yan nagpapatimpla. Minsan lang. Sa isang araw, minsan lang. Ayun. Ngayon, umaga, tapos gabi. Mga pag, ano, matutulog na siya. Kahit papikit na yung mata niya. Magsabi pa yan na dudo. Come on. Opo. So, ayan, malapit na ako sa school. Pero yung pinakaunang dadaanan namin is dito. Dito yung bahay sa taas nila Ate Siya. Ayan. Dadaanan pa namin yung bahay nila Ate Siya. Kaya malayo talaga yung school namin. Ayan. Pahatid na ako kay Boss Stephen para makatipid sa pamasahe. Ayan. Patay ako, late na po ako kasi ayan yung sasakyan ng mga teacher namin. Dito po yung school namin.
Pwede na estudyante.
Yan yung school namin. Ayan yung sasakyan ng mga teacher namin. Nakapalit pa ngani hin kuan. Dayon hin Sting, Coke, tas Sprite.
Oo.
Masakit kwarta. Ha? Kundi Coke lang ano, Sting palita. Ha?
<laughs> Dali, ah. Dali, ah.
Say hi, guys. Dodo. Say hi.
Dali, ah. Yeah.
That is your room room?
Na, vlog na. Diyan, pag-video na, pag-video.